Ang Costales Ricemill na matatagpuan sa probinsya ng Ilocos Sur ay kilala ngayon bilang nangunguna sa modernisasyon ng rice milling sa buong rehiyon.
Ako si Francisco Costales Junior, uh, isa kang magsasaka. Dati, ang problema ko nung magsasaka ako, yung pagpapagiling ng mga palay. Kaya naisipan ko magpatayo ng maliit na rice mill na yung single pass. Tinulungan ako ng kapatid ko na isang O F W. Nung mga after two years, uh, nakikontrata ako sa N F A para sa pagmimil yung mga palay nila. Nung nagmimil ako ng N F A, ni-require na ng rice mill ko na mag-upgrade ng, uh, para mas magandang quality yung bigas na ginigiling ko sa kanila. Tapos yung mga negosyante dito na nagpapagiling din, gusto rin nilang maganda yung quality ng bigas nila. Nung nalaman ko na may programa ng D O S T na SETUP, pumunta ako sa opisina nila para mag-avail yung programa nila nung nagbibigay tulong sa amin na maliliit na businessman. Naka-avail ako ng color sorter. After five years, nag-apply ulit ako ng uh, mechanical dryer para magamit pag uh, tag-ulan. Patuyo ko yung mga binibili kong palay sa mga farmers.
Sa tulong ng D O S T Region one sa ilalim ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP, nagkaroon ng pagbabago sa Costales Ricemills sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya.
Nung na-avail ko na yung color sorter at saka mechanical dryer, lumakas na ang production namin. Uh, nag-hire din ako ng mga uh, empleyado ko na nagtagan na. Kinuha ko na yung mga kababayan ko na mga four piece para makatulong din ako sa kanila. Dahil sa mga binigay na magandang technology ng D O S T, mga kasamahan ko sa rice mill dito sa Ilocos Sur, rinifer ko na sila sa D O S T para mabuild nila yung programa nila na SETUP.
Sa tulong na pinatid natin sa Costales Ricemill, tinitiyak nito ang kalidad ng bawat butil ng bigas, gayon din na sinisigurado nito ay abot kaya ng bawat mamimili.
Salamat D O S T! Sana marami pa kayong matulungan.